Kailangan kasi may endorsement ng House member. Tapos titignan din natin kung yung complaint eh, may laman, no? Hindi naman pwedeng impeachment complaint lang.
Ang impeachment proceeding ay unique na proseso na hindi saklaw at labas sa ordinaryong sesyon.
Sinimulan namin ang pagtingin sa regular funds ng Pangalawang Pangulo sa parehong OVP at DepEd.
Ang binigay ng OVP at DepEd ay acknowledgement receipts lamang. Only one person probably made this acknowledgement receipts.
Considering that the amounts involved here far surpass the threshold for plunder na mas kilala bilang pandarambong.
Meron palang pwedeng gawing isang scheme, no? Yung mga opisyal na gustong gamitin para sa sariling interes ang pera ng bayan.
No, kailangan makita natin dito yung pananagutan mismo ni Vice President.
Na confidential funds na basta-basta lang naglaho.
Kanino napunta ang pondo ng bayan?
Not once, not twice, but three ang nakaumang na impeachment. Ano kaya dito ang mamayagpag?
Pero may masasabi ako dyan, brother.
Sige, oh.
Siguro ito ang isang magandang example ng all sound and fury, but may ultimately signify nothing.